Posible nga bang mapalitan si Eva Chantava? Cignal Super Spikers, baka may biglang pagbabago. Rumor has it, baka ito na raw ang huling laro ni Eva Chantava dahil sa back-to-back losses at chemistry issues. Pero totoo nga ba to? Cignal is still winless after two games at ayon sa mga reports, disappointed daw ang management sa performance ni Chantava. Pero, pwede ba talaga mapalitan ng import sa gitna ng PVL season? Ang sagot, yes, posible. Pero teka, hindi yan ganun kadali ah. May mga rules, timing at consequences kapag nagpalit ng import. At may mga big names na naka-experience na rin nito, tulad nila Erica Staunton at Samoilenko. Pero kung titignan mo si Zoe Faki ng Choco Mucho na isa rin Greek player, kahit hirap mag-connect nung una, hindi siya pinalitan. Pinili ng management na pagkatiwalaan siya. Gusto mo bang malaman kung ano talaga ang basehan ng import replacement at kung totoo nga bang may papalit na sa Cignal? Panoorin mo yung buo kong analysis video. Doon ko ipapaliwanag lahat ng detalye. Click mo na yung full video sa channel ko. Promise, ang daming volleyball chika at inside scoop doon.